Good morning mga kasari. Uh, quick tour tayo ngayon sa aking maliit na sari-sari store. Uh, kasi nag-rearrangement ako ng aking mga paninda. At dito sa estante na ito, nakalagay dati dito ay mga soft drinks na swakto, itlog at saka yung aking mga sting. Pero ngayon pinalitan ko na siya ng mga sabon. Inalis ko dito yung mga soft drinks para lahat ng nandito sa estante na to ay puro na lang pang uh, laundry at saka shampoo para wala nang nakahalo na mga pagkain dito mga kasari. At yung aking itlog ay nilipat ko na dito sa kabila. Nandito yan kasama ng mga asin at saka mantika. At dito sa malaking istante, walang nabago dito. Wala akong binago, ganun pa rin ang arrangement nito mga kasari. Wala akong inilipat or inalis dito. Ganun pa rin siya. At dito sa aking mga biskwit, ganun pa rin. Ang nabago lang dito ay itong istante na maliit. Binili ko yan sa bayan kasi nagandahan ako ng kanyang kulay at yan ko nilagay at kasyang-kasya yung ating mga drinks na maliliit dyan. Yung hindi nakalagay sa ref, dyan ko dinidisplay para makikita siya ng mga customer kasi yung ating ref naman ay nasa loob ng bahay. So, kailangan may nakadisplay tayo ng mga ganyan para nakikita nila na mayroon tayong tinda na ganyang mga para sa mga bata. At dito sa ating chichirya section, wala akong binago dyan, ganun pa rin. Pero dyan sa lalagyan ng mga suka, kung napansin ninyo, iba na yung ating lagayan. Bago na yan siya, medyo malaki. At inilagay ko talaga na nakaharap dito para pag pumasok ang ating mga customer ay nakikita nila. Yan ang ating uh, tindahan ngayon. Walang nagbago sa iba nating mga paninda. At dito ko nilagay ang kinuha ko doon ng mga soft drinks at sito. Isinama ko siya dito sa mga school supplies na paninda natin.
Ayan, nandyan yung ating mga gamot, yung mga bond paper, tsaka mga papel. Yung ating mga cotton at dito naman yung ating mga katol at yung mga stocks natin ng mga Sanrio. At dito yung ating mga baby powder, ah, yung ating mga tawas, mga panghaplas-haplas natin. Andyan, against the light tayo mga kasari. Yan yung ating mga Sanrio, yung mga suklay na nakasabit. At yung ating mga uh, toothpaste, Rexona, at saka yung mga nakadisplay natin dyan ng mga shampoo na uh, hindi pa natin nagupit-gupit. Andyan lang yan sa taas. At yan lang mga kasari ang aking update sa inyo ngayon. Yun lang naman ang aking binago sa aking tindahan. Uh, tapos na tayong mag-display ng mga pinamili natin kahapon. Kaunti lang naman ang ating uh, napamili kahapon. At hanggang dito na lang mga kasari. Don't forget to like, subscribe, and share sa aking mga video. Tindahan ni Ening. Bye mga kasari!